Yan na ang tubig! Hoy!
Magandang hapon mga ka-farmer. At ngayon ay pwede nang itanim yung ating mga punla dahil mayroon na silang tinatawag na two true leaf o yung dalawang totoong dahon. Kaya sa video na to, ang gagawin natin ay kamang taniman.
Sa video na to ka-farmer ay papakita ko sa inyo paano ang pagkakabit ng plastic mulch, ano ang mga dapat tandaan at isishare din namin sa inyo kung paano magpatubig gamit ang plastic mulch na napaka-importante lalo pa ngayon sa panahon ng tag-init. Kaya panoorin mo ang video nito upang malaman mo kung paano namin ito gagawin. Maraming salamat.
So malamang lahat ng mga nagagarden, pamilyar kayo dyan. Yan yung plastic mulch. Yan. Sukat pala ng plat na to ay 1 meter. Din yung daanan ay 1 meter din. Then yung taas niya nasa 6 to 8 inches dahil tag-init ngayon. Yan, 6 inches yung kanyang taas. Papunta dito. Kung tayo maglagay ng plastic mulch, siguraduhin natin na na-plat natin ng maayos yung lupa o wala nang mga matutulis na pwedeng bumutas sa plastic mulch. Yan. So napino na natin. Talagang ready na ready na. Kung gusto nyo mag-incorporate o maglagay ng mga organic fertilizer or synthetic fertilizer, basal application, pwede nyo rin gawin yan kaagad sa ganitong stage. Yan. Update ko na rin pala kayo. Doon sa area na susunod natin gagardinan ay nasunog na namin. Yon, sa may taas na yan. Nakaraan, hindi pa yan natabasan ngayon, nasunog na namin. Siya pala ka-farmer, sa paggawa natin ng plat, wag na wag na natin kakalimutan yung paglalagay nito ng latid upang sigurado natin na yung measurement mula sa dulo papunta doon sa kabilang dulo ay saktong-sakto na 1 meter. Mas maganda yun sa pag-install natin ng plastic mulch. Kapag hindi naman natin ginamitan ng ganito, malamang sa malamang may area na malaki, meron namang maliit. Ito rin yung ginagamit namin sa pag-level ng lupa para malaman namin kung saan yung area na mababa pa o mataas. At gagamit din tayo nitong bamboo sticks. Yan. So dito namin binababad sa tubig para Hindi siya malutong. Kapag nag-curve, hindi siya mababali. Flexible. Dati yung ginagamit namin dito sa na bamboo sticks ay yung buho. Pero ngayon, yung kinorte ni Kuya Alan yung bayog. Parang mas marami kami nagawa na bamboo sticks sa bayog kumpara sa buho. Samantalang ito, pagkatapos mabiyak-biyak, pwede mo pa siyang hati-hatiin sa kapal. Minsan nakakakuha ka ng 2, 3, hanggang 5. Ngayon sa pagkabit na natin ng plastic mulch, ang una nating tandaan, dapat ang plastic mulch natin ang silver ay yung nasa ibabaw at yung black naman yung nasa ilalim. Then ito palang plastic mulch na to ay may sukat na 1.2 meters by 400 meters. Kaya yung 1 meter na plot natin, may 0.2 meters pa na susobra. Yun naman yung dito sa gilid. So, ginagawa ito para pag hinila yung plastic mulch ay hindi makakaalis. Ngayon, bago natin ikabit yung plastic mulch, tanggalin na natin itong mga latid para hindi maging sagabal sa paglagay natin ng plastic mulch.
Para mauna ka.
Tapos pag hinila ninyong ganyan, pagdating ng mga 1 meter, hindi niya napapaikutin. Hihilain. Hop! Beteng. Oo, sige. Sige pa. Hop! At yan, nalapag na natin yung plastic mulch. Sunod ay lalagyan natin ng bamboo sticks dito sa gilid. Itong gagamitin natin. Ka-farmer, natapos na natin yung paglalagay ng bamboo sticks. Hindi ko na napakita sa inyo kasi dalawa kami ni Kuya Alan nagkabit. So gamit itong bamboo sticks na to, dalawang piraso kayo dapat, no? So yung isa maglalagay doon at yung isa naman dito maglalagay. Hihilain yung sabay din bago nyo ikakabit ito. So ito ay shape nyo lang na letter U. Ganyan.
Tapos ito pinakagilid na to, pag nahila mo na to, apakan mo ng paa mo. Tapos itusok mo lang to. Yan. Kaya tusok mo ganyan. Yan na. Yan na yan. So ganyan lang kadali, no? Matapos nating malagyan ng bamboo sticks, susunod na gagawin natin ay tatambakan natin dito sa bandang gilid para hindi pasukin ng hangin. Kasi pag medyo malakas yung hangin tapos walang tabon dyan, yung tendency niyan, pwedeng matanggal yung plastic mulch ninyo o di kaya naman mapunit yung plastic mulch dahil sa lakas ng hangin. Kaya yan, lalagyan ng ganyan sa gilid. Pabigat pa rin hindi makapasok yung hangin. At yan ka-farmer, natapos na ni Kuya Alan. Lagay lahat ng mga lupa paikot. At sigurado na yan na hindi na mapapasukan ng hangin. Yan dito. Pagkatapos dito, puputulin na lang natin tong plastic mulch para may lagay natin naman sa kabila. So siguraduhin niyo yung natambakan dito sa dulo ng maraming lupa o di kaya naman parehas ng sauna yung ginawa natin doon sa unahan, ganun din. Lagyan nyo ng kahoy dito at ipitin. Pwede rin yun. Yan, din pwede na putol yung plastic mulch. Okay, tapos na. Successful na yung ano natin. Then, subukan natin yung pinakaplano talaga namin ni Kuya Alan. Panoorin natin si Kuya Alan kung anong gagawin niya. Oh, wow! Ang tubig dadaan sa gitna. So mas lalong ipapakita namin sa iyo sa sunod na video kung paano ito gagana, lalo pa kapag gagamit na tayo ng mga hose at iba pa. So abangan yan sunod natin video. Yan na! Dito na kuya! <laughs> Hello ka-farmer, magandang hapon sa ating lahat at pangalawang araw ngayon ng pagkakabit namin ng plastic mulch. Kasama ko yung mga pugi ngayon, lima sila lahat. Yan, isa-isay natin. Ito, kilalang kilala nyo na yan. Si Kuya Alan. Yan. Yon si Kuya Dex. Yon si Uncle. Uncle. Yan si Nonoy. Noy. Yon si Dondon. Yan. Ay, silang lima yung kasama natin ngayong araw. Ang ginagawa natin ay kadugtong ng kahapon, no? Naggumagawa sila ng plat. Papansin nyo yung malalim na parte na yan. Yan natin papadaanin yung tubig kaya medyo malalim ng konti. Konti lang naman. <clears throat> Tapos, yun naman si Nonoy, pinapantanggal niya yung mga ugat ng kahoy. Ito naman dalawa yan, taga-basag ng lupa. Kasama natin si Dondon, si Nonoy. Ganyan yung starting ng pagkabit ng mulch. Okay. Naayos nilang mabuti. Yan. Kinakabit na nila yung sanga. Ayan, kapag na-sit up na doon sa pinakadulo, hihilain na yan. So the best yung tatlong piraso kayo. Saan pagdating dito ha, hilain na. Nice, nice, nice. Yan. So shoot na shoot. Pagdating dito sa dulo, tatambakan nila ang lupa para hindi na atras ulit yung plastic mulch. Next step ay paglalagay ng bamboo clips. Yan. Sa paggamit naman ng bamboo clips, maganda yung partner-partner, dalawa-dalawa para hila. Pag hila kabilaan. Saan hilain mo pa saan? Dapat magunat yan. Yan.
Matapos malagyan ng bamboo clips, ito na ginagawa na ni Nonoy, tinatambakan niya na yung pinaka gilid ng plastic mulch para hindi papasukin ng hangin. Protection yan para hindi makapasok yung hangin sa loob. Eh, once na walang ganyan, pag umihip yung malakas na hangin, may posibilidad na mapunit yung plastic mulch at matanggal. Mahirap nang ibalik kapag nagkaganon. Isa rin pala, bago namin nilalagyan ng plastic mulch, binubuhusan na muna namin ng tubig para basa yung lupa. Kapag tumapat yung plastic mulch sa lupa na basa, hindi matalas. Titesting natin itong tubig na ito, ibubuhos natin mula doon kung agos papunta dito. Let's try. Yan na ang tubig! Oy! Ka-farmer, update pala dito sa ginagawa natin na trellis. Hindi pa natin nagalaw kasi yung punla natin na ampalaya ay hindi tumubo, yung makiling. Ewan ko ba, dalawang lata ng makiling ay hindi tumubo. Ginamit natin yung ragdoll method at saka yung direct method. Lahat nun hindi tumubo. Hindi ko alam kung yung problema siguro sa seeds. Kaya abangan na lang ninyo sa mga susunod nating upload na video kapag ginawa na natin itong trellis ng ampalaya. Actually, nandito na lahat ng mga materialis na kailangan natin, katulad nito ng twine na to at iba pa. Ilalagay na lang natin dito. At abangan din ninyo yung transplanting na gagawin natin pagkatapos na ma-install natin lahat ng plastic mulch. Kaya maraming salamat sa inyong patuloy na panonood sa ating video. And I hope na nakapag-encourage tayo na makapagsimula na kayo ng inyong gulayan. Kaya kung may tanong ka, meron kang suggestion, i-comment mo yan sa ating comment section para mabasa ko at mapag-usapan natin at syempre malaman din ng iba nating mga ka-farmer. Sa muli, huwag mo kalimutang mag-like, mag-share, and syempre mag-subscribe ka kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel. Maraming salamat and happy farming sa ating lahat. Paalam!